Ano nga ba itong mga nilalang na sinasabi ng Biblia na lalabas sa Euphrates River pagdating ng tribulation? Isa sa alam natin na mahalagang lugar na nabanggit sa Biblia pagdating ng mga huling araw at pagdating ng tribulation ay ang Euphrates River. Ang ilog po na ito ay matagal na nag-i-exist. Kahit noong panahon pa ng paglikha ng ating Diyos, naandyan na po yung ilog na yan. At hanggang sa panahon natin ngayon, naandyan pa rin po yan. At syempre, mananatili pa yan hanggang sa mga susunod na panahon. Ngayon mga kapatid, isang dahilan kung bakit naandyan pa yung ilog na yan, kasi mga kapatid, kasama po yung Euphrates River sa prophecy na sinasabi ng Biblia. Kasi mga kapatid, pagdating ng tribulation, sinasabi ng Biblia na yung ilog na ito, ito po ay matutuyo. Basahin po natin yung Revelation chapter 16 verse 12. At ibinuhos ng ika-6 na anghel ang laman ng dala niyang mangkok sa malaking ilog Euphrates. Natuyo ang ilog upang magkaroon ng landas para sa mga haring mula sa silangan. Ito pong prophecy na ito, mangyayari ito sa last part ng tribulation. So pagdating po ng last part ng tribulation, doon po totally matutuyo yung Euphrates River. Mangyayari yung pagkatuyo ng ilog na yon bago po mangyari yung Battle of Armageddon. So ito po ay labanan sa pagitan ng totoong Kristo at ng Antikristo. So kasama po tayo ng ating Panginoong Kristo sa labanan po na ito. At kasama naman ng Antikristo yung mga sumunod sa kanya nung panahon ng tribulation. So magkakaroon po ng labanan. Yun po yung dahilan kung bakit matutuyo yung Euphrates River kasi nga po ito ay dadaanan ng mga hari at ng mga hukbo na manggagaling doon sa silangan. So yung mga hari na yon at yung mga hukbo, patungo po yon doon sa bansang Israel para po doon sa Battle of Armageddon. So matutuyo po totally yung Euphrates River pagkatapos ng tribulation. Pero sa mga hindi pa nakakaalam ng balita, alam nyo po ba na sa panahon natin ngayon, unti-unti nang natutuyo yung ilog na ito? So pagpapakita po yan na talagang malapit na tayo doon sa tribulation. Di pa man totally natutuyo yung ilog na yan, pero nakikita po natin na unti-unti na siyang natutuyo dahil yan sa climate change. At kunting panahon na lamang po, matutupad na yung propesiya na sinasabi ng Biblia na sa ika-6 na mangkok, natutuyo na totally yung Euphrates River. So never pa po natuyo yung ilog na yan sa kasaysayan ng ating mundo. Sagana po yung ilog na yan. At sikat na sikat po yung ilog na yan noong unang panahon. Dahil napakaganda po niyan at punong-puno ng tubig. Pero sa panahon po natin ngayon mga kapatid, nakikita po natin na nagpaparamdam na yung ating Panginoong Kristo na malapit na siyang bumalik. Nakikita po natin unti-unti nang natutupad yung sinasabi ng Biblia, yung propesiya na sinasabi na matutuyo yung ilog na ito pagdating ng huling part ng tribulation. Ngayon, bukod po sa pagkatuyo ng Euphrates River pagdating ng tribulation or sa last part ng tribulation, sinasabi rin po ng Biblia na sa ilog na ito, dito rin po lalabas yung mga demonyo. Ano nga po ba yung sinasabi ng Biblia patungkol dito? Basahin po natin yung Revelation chapter 9 verse 13 to 15. Hinipa ng ika-6 na anghel ang kanyang trumpeta at nakarinig ako ng tinig mula sa mga sulok ng gintong dambana na nasa harapan ng Diyos. Iniutos nito sa ika-6 na anghel na may trumpeta, kalagan mo ang apat na anghel na nakagapos sa tabi ng malaking ilog Euphrates. At pinalaya ang apat na anghel upang patayin nila ang ikatlong bahagi ng sangkatauhan. Talagang inihanda sila para sa oras, araw, buwan at taong ito.
So yung binasa po natin na prophecy na yan, magaganap din po yan pagdating ng tribulation. So nakita po natin sa binasa natin, ang sabi, meron pong mga nakagapos po doon. So sino yung mga nakagapos na yon? Yun po mga kapatid, yung mga fallen angels. Sila po ay mga demonic beings na naandon malapit sa Euphrates River. So hindi pa po natin alam kung saang parte doon. Pero yan po yung malinaw na sinasabi ng Biblia. Kakalagan po sila malapit sa ilog na yon. So dahil nakita nga po natin sila ay nakatali at kakalagan po sila pagdating ng panahon, yun nga po pagdating ng tribulation, ibig sabihin po niyan, makakalaya na po sila sa matagal na panahon. Dalawa po kasi yung klase ng mga demonic beings dito po sa ating mundo. Yung iba po, sila po ay nagkalat sa ating mundo at paikot-ikot po sila. Kaya nga po binalaan tayo na yung kalaban po natin ay naandito lang sa ating mundo. Yun nga po si Satanas at yung iba pang mga fallen angels na sumunod sa kanya. At bukod sa mga nagkalat ng mga demonic beings, meron din pong mga nakatali. Ibig sabihin, papakawalan po sila sa takdang panahon. Ito nga po yung sinasabi sa 2 Peter chapter 2 verse 4. Hindi pinatawad ng Diyos ang mga anghel na nagkasala. Sila itinapon sa impyerno kung saan sila iginapo sa kadiliman upang doon hintayin ang araw ng paghuhukom. So ito po tinutukoy na impyerno po dito, hindi pa po ito yung dagat-dagatang apoy. Hindi pa po ito yung lugar na kung saan sila ilalagay magpakailanman. Ang sabi po, impyerno. So ito po yung tinatawag na abyss o yung tinatawag natin na Hades. Malinaw ang sabi po, ito po ay kadiliman. Pero mga kapatid, hindi po sinabi dyan na yan yung dagat-dagatang apoy. Ibig sabihin mga kapatid, nasa abyss o kaya man nasa Hades, itong mga demonyo na nakagapos. So isa po sa alam natin na palalayain ng mga demonyo pagdating ng tribulation, yan nga po yung apat na anghel na sinasabi po sa Bible. So ano nga ba yung pinaka-purpose nila? Bakit po sila papakawalan? Eh sila po ay nakakulong na. Sila po ay nakagapos na. Malinaw ang sinasabi ng Biblia, sila po ay mamiminsala ng napakaraming mga tao. Sabi nga po, 1/3 ng mga tao sa mundo na ito ang mamamatay sa pamamagitan ng mga halimaw na yon na papakawalan. So ang tanong po, bakit po doon sa Euphrates River kakalagan yung mga fallen angels na ito na nakagapos? So ang Euphrates River po kasi, ito po ay isang symbolic na lugar na kung saan malapit dito o konektado dito yung kasalanan ng mga tao. So ano nga po ba yung ibig sabihin ko dito? Halimbawa na lamang po, yung unang pagpaslang na naganap, ito po ay naganap malapit doon sa Euphrates River. Alam naman po natin na yung Garden of Eden, malapit po ito doon sa ilog na yon. So yung kauna-unahang pagpatay na nabanggit sa Biblia, ito po ay nung pinatay ni Cain yung kanyang kapatid na si Abel. So malapit po ito doon sa Euphrates River. Bukod po dyan, yung unang digmaan, naganap din po ito na malapit sa region ng Euphrates. At marami rin po mga pagsamba sa Diyos-Diyosan na naganap na malapit po sa ilog po na yon. Na alam naman natin nung panahon ng Biblia, na doon po yung empire ng Babylon, na malapit din doon sa Euphrates River. So nakita natin dahil maraming kasalanan ang nangyayari po sa lugar na yan, at yung simbolo po ng river na yan ay kasalanan, pagdating din po ng panahon, yung ilog na yan, dyan po magmumula yung mga masasamang nilalang. Sila po ay papaslang ng napakaraming tao sa mundo po na ito. Sila rin po ay mga matagal nang nakagapos. So ibig sabihin kapag sila ay pinalaya, talagang gagawin po nila kung ano man yung gustuhin nila. Sila po ay walang patawad.
So yan po yung dahilan kung bakit natin sinasabi na yung tribulation, ito po ay impyerno sa ating mundo. Kasi nga po may ilang mga demonyo na talagang pupunta dito sa ating mundo para manira at pumatay. So hindi lang po sa pamamagitan ng gagawin ng Antikristo, kaya po magkakaroon ng kapighatian sa ating mundo. Isa pa pong dahilan kung bakit maghihirap yung mga tao dahil po yan sa mga demonyo na papakawalan pagdating po ng tribulation. So di pa po natin alam kung ano ba talagang specific na gagawin nila sa mga tao. Basta mga kapatid, ang sigurado, hindi lang po sila basta-basta ng mga demonyo. Kasi nga po, yung katotohanan na sila ay ginapos, ibig sabihin po mga kapatid, hindi sila basta-basta ng mga demonyo. Meron po silang mga kapangyarihan. Hindi naman po kasi sila gagapusin ng ganon kung ordinaryo lamang silang mga demonyo. Ibig sabihin po niyan mga kapatid, meron silang kakaibang lakas at kakaibang kapangyarihan na talagang hindi magugustuhan ng mga tao. Gagamitin nila yung mga kapangyarihan nila para sa kasamaan at higit sa lahat, para maraming tao ang mapahamak. Ito po ay sinasabi ko sa inyo para po kayo ay balaan. Kasi mga kapatid, totoo na mangyayari po ito. Hindi po ito kathang-isip lang. Ito po ay propesiya na sinasabi ng Biblia. Meron po talaga mga demonyo na papakawalan pagdating ng tribulation. At talagang hindi po ito magugustuhan ng maraming tao. Hindi po natin magugustuhan yung mga gagawin nila pagdating ng panahon na yon. Wala po silang awa. At gagawin po nila kung ano man yung magustuhan nila, kahit ito po ay napakasama na. So hindi po talaga natin nanaisin na mamuhay sa panahon na yon. Kasi nga, namumuno yung Antikristo sa pamamagitan ni Satanas. At hindi lang yon, maglalabasan din yung iba't ibang mga demonyo na galing po sa impyerno. Ngayon mga kapatid, kung nakikristo na po kayo at nananampalataya na kayo sa Kanya, hindi nyo na po maaabutan yon, yung apat na demonyo na papakawalan pagdating ng tribulation. Dahil kayo po ay ililigtas na ng ating Panginoong Diyos sa pamamagitan ng rapture. Kaya nga mga kapatid, ibigay nyo na po yung buhay nyo ngayon sa ating Panginoong Kristo at manampalataya na kayo sa Kanya.